Parang kulto yan. Si Manalo lang ang nasusunod dyan. Yan po yung mga sinasabi po nila. Unang na-encounter ko po ang iglesia nung palaging kinukulit po ako ng mga tito ko na sumama sa mga pamahayag. Yung pagdalo ko po doon, hindi naman po ako interesado kasi nga po, yung matibay po yung kwan namin na talagang Katoliko po kami. 2007 po, nung may nag-imbita po ulit sa akin na kwan, kapatid po sa kwan, sa iglesia. Humanga po ako doon sa tinuturo nila, nagagawa po nila. Kaya medyo nag-isip po ako na sumama po ulit ako sa mga pamahayag nila. Sa iglesia po, disiplina po ang nakita ko po sa kanila. Humanga po ako talaga. Dapat maaga ka, yung suot mo talagang dapat pang samba talaga, hindi kung ano-ano lang po isusuot.
Sagot ng Biblia.
Yung sinasabi nila, kung iglesia ni Manalo yan. Pero nung habang tumatagal po ako sa iglesia, nakikita ko na po na hindi po ganun talaga yung sa loob ng iglesia. Lahat ng sinasabi po nila, nakabase lahat po sa Biblia, na hindi po sa galing sa tao lang. Hindi po nawawala yung pag-uusig sa mga kasama ko. Sinasabi nila, "Oh, iglesia ni Manalo ka na rin pala." Nung umanib po ko sa iglesia, nakita nila na tumino po ako. Kaya wala na pong